Hello mga kabide! Welcome po sa ating channel Bright Diamond. Sa araw na ito ating panoorin ang video ni Ka Eric Celiz na kung saan siya po ay may malawak na kaalaman tungkol sa ating bansa. At pakisubscribe na rin po sa kanyang channel at suportahan natin po ang lahat ng kanyang mga video sapagkat siya ay nagsasabi ng katotohanan lamang tungkol sa ating uh, bansa. At ating panoorin ang kanyang video.
Of interventionist military posturing of NATO or not Atlant- North Atlantic Treaty Organization because pumayag siya na magpa-member sa NATO and therefore ang military access sa bakuran ng Russia ay mas naging malapit at klaro. Kung kaya habang nag-uusap sila noong February twenty twenty-two, si uh, Zelensky at si Putin at ang Russian government and Ukrainian government, biglang pumihit papunta ng NATO si Zelensky at iniwan ang pag-uusap ng uh, kanilang uh, magkabilang gobyerno. Kaya nagkaroon ng biglaang pagsiklab ng pagsakop ng Russia sa kanila, which ako ayaw ko rin po tingnan na yan ay tama. Sapagkat ang anumang hakbang na, na sumasakop ka, nananakop ka, nakikipagdigma ka para pakialaman o sakupin ang pangloob na usapin at mga uh, kalayaan at soberanya ng mga malalayang bansa, yan po ay akto ng karahasan. At yan ay hindi dapat pinapayagan na manatili o papayagan nating gawin ang tinatawag na neokolonyalismo o pananakop at pangungulunya sa panahon ng modernong panahon. Yan din pong ginawa ng Russia, pero makikita mo ano nagtulak sa kanya para durugin ang Ukraine. At ngayon po more than sixty percent ng mga lungsod at mga lugar sa Ukraine devastated by war. Mahigit na po ang uh, statistics, uh, almost kalahating milyon ng kanyang mamamayan at mga sundalo patay. At lugmok na lugmok ang, ang ekonomiya nito, kung kaya yung annual support na around fifty to seventy billion dollars ng Amerika ay pinapaputol na ni Trump nang siya ang umupo, sapagkat sabi ni Donald Trump, makipag-usap ka sa Russia. Huwag mo kaming papuntuhin sa giyera na hindi namin yan giyera. At yan ay kalokohan sapagkat it will not win at all any other cost rather than devastation. So wala ka na sa posisyon, sabi ni Trump kay, kay uh, Zelensky. You don't have any more bargain on the table to play in. No? Rebecca, thank you sa pagpapakulay. Keep safe din also. Salamat sa support. Ano pong ibig sabihin ni Ka Eric dito? Nobody wins in the war.
Only in war, there will be survivors and there will be victims, but no victors. So malinaw po na ang nangyari ngayon sa Ukraine ay kabaliwan po yan ng parehong bansa, pero mas lalong baliw itong si Zelensky na nakipag-usap sila ng Russia, tinalikuran niya ng patraidor at tumawid sa NATO at nagdeklara ng wala siyang pakialam kung anong gagawin ng Russia. Kaya siya in-invade at nagkaroon ng malawakang pagkawasak sa kanyang bansa sa loob ng halos tatlong taon na. Nobody wins in the war. No, even the aggressors. There will only be survivors and there will only be victims. Yan po ang totoo, Alicia or Alice Miel. Okay. Yan pong ayaw nating mangyari din dito sa Pilipinas, that we will be the second front like Ukraine in Asia. Kaya nababahala tayo sapagkat itong pahayag ni General Brawner ay sinundan kaagad ng responde ng Foreign Ministry spokesperson ng China. Meaning, kung yun ang nagsalita ay yan na rin po ang paninindigan ng buong Chinese government na ayaw nila na gamitin sa third party, no? It means referring to them. They're just using yung tinatawag na diplomatic coatings. Pinapabilagyan lang nila ng icing on the cake ang kanilang pahayag, pero parang sinasabihan tayo ng China, kwedaho kayo, I will give you, we're giving you the notice na huwag niyong gamitin yan sa amin. Yun talaga ang ibig sabihin ng kanilang pakialamerong statement hinggil sa pag-approve uh, ng purchase of uh, F sixteen fighter jets mula sa Amerika ng ating bansa. No? And we will be spending uh, three hundred plus billion pesos, mga kababayan. Wow, that's a lot of money. Pero siyempre, uh, we need also to strengthen and solidify ang ating uh, external defense capability. Pero dapat maintindihan din po sana ng gobyerno ni Marcos at ng ating mga pamunuan sa National Defense Department that military power will only come and proceed from economic power. So hindi natin pwedeng pigain ng pigain ang ating limited resources habang lugmok at gumagapang ang mayoriya ng ating mamamayang Pilipino, ang higit na nakararaming mamamayan natin. Thank you, Arlene Pagang from Italy, Milan. Habang gumagapang po ang mahigit sixty percent ng ating mamamayang Pilipino ay namumuhay sa lindiro o limit ng kahirapan or ang tinatawag na poverty threshold, uunahin natin ang pagbili ng mga missile. Like for example, anong nangyari dito sa worth Magkano ito? I think this is worth more than uh, four hundred billion pesos itong BrahMos missiles, no? Na binili natin sa India. So, I think anim or pito ang ating BrahMos missiles. Eh, anong gagawin natin doon sa missile? Ngangat-ngatin natin? Dahil nagugutom ang mayoriya ng mga Pilipino, walang trabaho, lugmok ang kaang uh, agrikultura natin, ang mga magsasaka, magbubukid at ang mga manggagawang bukid ay halos makaagapay sa pangaraw-araw na pag-survive sa buhay. Ang mga manggagawang Pilipino ay kung hindi pa mga ibang bansa, hindi po nila makakayang itawid ang pangaraw-araw na pag-survive ng mga pamilya nila at mga mahal sa buhay. We do not create employment by our own country. Kaya nga every year, mga one point four trillion pesos ng kabuang uh, revenue na nakokolekta ng gobyerno o natitipon na pundo, nanggagaling po yan sa overseas Filipino workers and expatriates.